Merienda po tayo. Ayan po, oh, kamoteng kahoy na may inyog at asukal. Napakasarap pong merienda. Siyempre, ito balot, o diba? Namiss ko po yung balot at saka syempre juice. Ayan, napakainit po ng panahon. Umulan pero sobra po ng init. Siyempre, ito po yung sausawan ng balot. O, diba? Siyempre, may suka at sili. Kainan na po tayo, mga lalabs. Mm. Ayan. O, diba mga lalabs, napakalakas po ng ulan. Yan po ay kahapon ng hapon. Ayan, napakalakas talaga. Kaya po, ah, kahit umulan, eh parang sumingaw po talaga yung init kahapon. Kaya ang sarap magmerienda ng masarap na malamig. O paano, thank you for watching mga lalabs. Bye-bye. Maraming salamat sa inyong panonood.